70 ang tawad.
85 pang gusto. 85 pang gusto.
85 ang gusto. 7 guys, so 105. So ganyan kalaki. Partida 160 dalawa. Ito yung kasama. 95. Okay, Pereras. Ito pala yung mga galing ng Nueva Vizcaya. Mga kalabaw. Nueva Vizcaya. Ayan guys, so 65 lalaki, 55. Oh guys, so 55,000 kay Mama Andoy. Ayan.
120.
120 dalawa. Ayan guys, so 60 ang isa.
150.
Isang guys, so isang truck na kalabaw. Ayan guys, so parada ng mga kalabaw. Ayan guys, so partida tagka 40. Apat na piraso. Ayan. Good evening guys and welcome dito sa Urdaneta City, Pangasinan, dito sa kanilang livestock market. Time check. And 8:20 ng gabi, 8:25 ng gabi. And actually nag-start na yung trading ng mga baka as early as alas 8 ng gabi, eh, nilalatag na yung mga baka rito. So ito try nating i-update ngayon instead na yung the usual na umaga natin ginagawa. Okay guys, let's go! Yan guys, so nakalatag na yung mga baka at ongoing na yung mga transaction ay yung trading. Pinapasok na yung mga truck, ang mga malalaking truck. So ayan guys, so nakalatag na yung mga baka iaano nila. Mamaya magtatanong tayo ng presyo. So ayan guys, so nandito yung mga malalaki. Ayan. Ito yung ano pala rito, diskarte pala dito. Secret reveal. Alas 8 ng gabi nag-start na yung trading at nandito yung mga maraming pagpipilian. Ayan. Mas masigla yung trading pagkagabi. Starting ng gabi.
Yan guys, so even yung mga kalabaw is trading na rin. Ayan guys. Nandito yung mga mararaming baka at open na yung trading. Ayan guys, so parada. Ayan guys, so nandito yung mga malalaki at continuous na ang trading. So nandun si Sir Pereras. So guys, so nandito yung parada ng mga malalaki. Ayan. Guys, so laki. Ayan. Guys, so ang lalaki. Nandito yung mga malalaki. Ayan guys, so mahigit 100. Ayan, medyo nagre-reflect lang yung ano, yung ilaw. Guys, sikretong malupit kung paano dumiskarte ng baka dito sa Urdaneta Cattle Market. So gabi, usually ng Sabado ng gabi. Usually ang start. Ayan, dito makikita yung mga malalaki. Ang laki ano. Saan galing na baka yun, sir eh?
Sa Bayambang, sir.
Bayambang. Lalaki, sir? Ayan guys, so 105. So ganyan kalaki. Guys. Ayan. 105. Galing ng Bayambang. Ito guys, ang laki din ito. Hindi ko alam magkano presyo nito at saan galing ito. Tanungin natin mamaya.
Ito. Partida 160 dalawa. Yung kasama. And 160 dalawa. 95. Okay, Pereras.
Kay ano yan, kay Boss Jaren.
Ay.
Ayan yung may hawak ng baka.
<laughs>
Bili niya yan.
Andiyan na yung truck niyo, sir? Wala pa?
Wala pa, sir.
Oh. Nag-iipon pa lang ng ano? Ayan guys, so nabili na nito sa kay ano, Pereras. Nilagyan na ng tatak. Ito, ang laki rin ito. Oh. Ayan guys, so nilalabas yung mga malalaki. Ba, asking price nila dyan?
70 ang tawad, boss.
70 ang tawad.
85 pang gusto. 85 pang gusto.
85 ang gusto. 70 ang tawad. Mamaya-maya siguro baka may ano. Ay. Ayan. Ayan guys, so 65 lalaki. Saan galing na ba kayo, sir? Dito lang sa Urdaneta. Sige sir, thank you. 65,000.
Bukas yan.
Ayan guys, so sinisipat ng mga buyer. Ayan. Okay, so may mga bagong dating. Ayan. Ayan guys, so ina-unload yung mga papapresyo. Ayan. Ito pa yung isa. Ayan guys, so mahigit 90 <laughs> si Mama Andoy. <laughs> Mahigit 90. Lalaki. Ay, sige eh. Tigay pala ko dyan eh. Tiga sa pa-presyo taas sa atin eh. 55. Oh, guys, so 55,000 kay Mama Andoy. 55,000 babae.
Yes.
120.
120 dalawa. Ayan guys, so 60 ang isa.
150 tawad.
150 ng tawad doon sa dalawa. Lalaki at saka Lalaki at babae.
Babae. Galing Abra.
Galing ng Abra. Ayan guys, so 60,000. Ganyan ang itsura ng 60,000. Ayan. 120 ang asking price, 150 ng tawad. So guys, so bagong dating. Ayan. Ayan. I-unload nila. Isang guys, oh, isang truck na kalabaw. Puro kalabaw. Ayan guys, oh. Puro kalabaw. Ayan. Ayan ang sikretong malupit. Dapat maaga. Ito pala ay mga galing ng Nueva Vizcaya. Kalabaw. Nueva Vizcaya. Ayan guys, oh. Nueva Vizcaya. Mga kalabaw ng Nueva Vizcaya. Ayan guys, oh. Load. Buffalo. Ang laki nito. Magkano ang asking price, sir?
48, boss.
48,000. Ayan guys, ang laki, 48,000. Lalaki, sir, ano? Ay, babae?
Matsura.
Macho. Ano guys, 48,000.
Tawad 41.
41 ang tawad.
Saan galing yan sir na baka?
San Nicolas, boss.
San Nicolas. Saan yung truck ng San Nicolas sir eh?
Ah,
Saan yung truck nyo eh?
ano? Baba.
Okay, so 60,000.
57.5 lang tawad.
57.5 lang ang tawad. Hanggang ano siguro mamaya makukuha din yan. 57.5. Ayan. Medyo mura pagka medyo umaga. Okay, so parada ng mga kalabaw. So sa lalaki. Okay, so 220 yung dalawa. Partida. Parang 110 ang presyo. Ayan. Ganyan, kalalaki. Okay, so may parating pang dalawa. Ayan, isa. Halo-halo. Oh, baka tsaka kalabaw. So, halo-halo din. Baka tsaka kalabaw. Okay, so mestizo. Albino lagi. Okay, so laki. Okay, so nagtatawaran.
Ah, 150. Ang laki. And 150. Saan galing ba kayo, sir? Ilocos. Baka ng Ilocos. Ayan guys, partida. Tatlo. And ito, tsaka yung brown. 350. Ayan. Magkano asking price, sir? 75. Okay, so 75,000. Lalaki. Presyong pang ano pa to? Presyong pang ating gabi. <laughs>
Lilibang data, di pa kunin, idol.
Limang tanan, ayaw pag kunin.
Yun, at dog. Sa balat ng lupa. Ito. Ito ang pinakaawa. Kunin mo, boss. Bumili.
Hello, shout out, sir! Pinakaawot.
Nalulugi kasi. Doy. Antoy. Grabe ka mo. Sinumpal mi tatlo man.
Guys, oh, may mga parating pa. Ayan. Isang truck. Yan, load ulit. Guys, 60,000. 60,000 lalaki. Guys, andito yung mga torete. Ayan. Naghihintay ng mga titingin. Ayan, mga torete. Hindi lang natin makuha yung mga presyo. Ayan guys, 46,000 daw. Medyo mataas. 60. Ayan guys. 60,000. Lalaki. Pero may bawas pa yan kung sakasakali. Apat. Guys, so, partida tagka 40. Apat na piraso. Ayan. Tsaka ito yung dalawa. Ayan. Ayan guys, oh. 40,000. Bawat isa. Ayan guys, oh, ito yung truck ng mga Batangas. Walang laman yan eh. Usually, dito sila mamimili. Ayan guys, oh, bagong dating. Kalabaw. Dito yung ibang traders. Ayan. Okay guys. Time check is alas 10 na ng gabi. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na mga vlog. For those po na hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless.